Magandang araw mga kabukid. Bago tayo kumain tayo ay magdasal sa ating Panginoong Diyos eh. Arigay pasalamat sa ating Diyos na may kapal. Napakasarap ng ating almusal ngayon eh. Tingnan nyo ho. Abay tayo eh may nagbigay ng almusal ngayon sa araw na ito. Hindi ko na po i-mention ng inyong pangalan, sir. Abay maraming maraming salamat. Para po marami pa pong matanggap ninyong blessing mula sa ating Diyos. Abay maraming salamat po sa naghatid na rin ngayong ating almusal, sir. Salamat po. Tayo ay mapapalaban ngayon sa ating kainan na rin. Abay, madalang lang tayo makatikim na rin eh. Kaya kakainin ko na ere mga kabukid. Talaga namang sarap ng almusal natin ngayon eh. Abay, maraming maraming mo. Salamat, sir. Nakatikim kami ng ngayong araw na ito ng masarap na pagkain. Abay, may spaghetti pa, may manok pa, may chupon pa, abay, may slicing bread pa eh. Meron pang tinapay at biko. Abay, napakasarap talaga na rin almusal natin ngayon. Talaga naman po tayo ay mapapalaban ngayon eh. Mga kabukid, taray kain na ho. Huwag natin kalilimutan na bago tayo magumpisa sa ating pagkain ay tayo magpasalamat sa Diyos. Para po ang blessing sa ating buhay ay dumaloy.
Nice.
At sa mga nagbibigay po eh maraming salamat. At napakasarap talaga na rin spaghetti ini sa aking almusal eh.
Wow!
Ayan po, at may biko pa eh. Atin ang babakbakan itong biko na ito. Abay, madalang lang ire. Kaya lubos-lubosin na natin eh ang ating pagsubo. Para naman na kahit papano ay makakain tayo ng ganare. May napakasarap po eh. <laughs> Ay hindi ko na po i-mention, sir, ang inyong pangalan. Para po ay mabigyan pa tayo ng more blessing. Sir. <laughs> Salamat sa mga ire. At nakatikim tayo ng ganiring pagkain.
Abay, sige ho mga kabukid. Like and share na lang po rin aking video na ito. At marami pong salamat sa inyo, sa inyong pagnonood. Abay, kakainin ko na po ito. Hindi ko na po ito tatantanan. Ito ay napakasarap. Marami pong salamat mga kabukid. Like and share naman po ang ating video mga kabukid. Bye, maraming maraming salamat po. Sa next video na uli mga kabukid. Salamat po. Hop, subuan ko pa ere. Inom muna tayo at nabulunan eh.